Ayan na guys, yung ating mga itik, oh. Ayan, nagsimula na sila magbiyak. Ayan na, nabiyak na. <laughs> Cute na mga sisiw, oh. So umuwi muna ako, galing ako ng ospital. So, ito baog na. Ay, hindi nakalabas. Sayang. Ay, meron pa pala. Buhay. So ilan pa lang yung sisiw natin, oh, na itik. So iba mga ano na, basag na rin, hindi pa rin makalabas. Yan. Ito nga, oh, nahirapan. <laughs> Kasi napabayaan natin, nandun ako sa ospital. Sama ko yung nanay ko. Kaya dumating naman yung utol ko. Ayun, siya nagbantay. Mamaya-maya babalik din ako doon. Ito na guys, yung ating mga itik na. Ayan. <laughs> Isang araw pa sila. <laughs> Ang kukulit, oh. So, yung napapisa natin, naabutan natin na mga itlog, siguro mga 50 lang. 50 lang sila siguro mahigit.